Na nga mga ma'am, so ilalabas na natin yung ating bangka at ipupunta doon sa dagat. Oo, habang hindi pa siya kumpleto ng pintura. So kailangan talaga ilabas na natin kasi nakakaano na po siya dito sa ating ano
Ay, kanagboy.
harap ng bahay. So ayan na guys. Oh. So, ayan na sila guys. So ilalabas na natin.
Patong sa patong.
Ipatong sa pa. Ayan na guys. Oh. So ilalabas na talaga. Kasi ang laki pala no. Di ba ang laki? Sobrang laki. Pero mabigat din siya. Yatag lagi na ma'am. Ilaban ba niya?
Dito mo na, dito mo na. Oh, dito mo, tapat mo na. Ako na ni.
Dito daw si Wawa. Dito na daw kuno ka. Si Wawa dito.
Ako ni.
Turo mo.
Kasi ito mo anak. Di ba? Dali na natin sa dagat, guys. Wait lang pa. Ito na nga tayo sa bye-bye or sa dagat banda. Oh, mapapaano natin siya. Masakyan na talaga siya ng bonggang bong. Wait! So ayan yung dagat guys. Oh, ayan po yung dagat natin. At finally masakyan na rin siya at magagamit na rin siya. So habang ilalagay pa natin yung kawayan. Ang tawag ana pa sa kawayan pa sa tawag ana? Ha? Ang cottage niya, magagamit na rin siya. Madali lang naman yung cottage. Wait.
Hi! Magandang hapon po sa inyong lahat. At syempre, bago natin umpisahan yung ating vlog, may update muna ako kasi bukas nga birthday ni Mama. So ngayon, salubong birthday kami. Magsalubong birthday, akala mo may handa. So ngayon mga moms, ito ang ating lulutuin for today's video natin. Pakita mo ga, ito ga, oh. So may ano tayo, may manok tayo. Yan po yung ating manok na ating ulam for today. At syempre, may partner tayo. Partner naman natin ay ang pansit. Ito yung pansit. At ito yung ingredients natin. Simpleng ano lang naman. Kainan with family. O di ba, si mama at papa. So ngayon, si mama kasi umalis si mama pumunta ng ano. So, ako yung magluluto na to. So, tag-isa lang muna kami. Isa sa pamangkin ko. Isa-isa muna kami dito sa ulam kasi budget ang ulam. <laughs> O, di ba? So, mag-prepare muna tayo at magluluto muna ako, guys. Bye! So, dito na nga, magluluto tayo. Ako yung bumili, ako rin magluluto. Kasi sa bahay kasi, pag dito ko sa bahay, ako talaga magluluto ng ulam. Kasi yung mga sila papa, hindi marunong magluto. Kaya ako na magluluto. Shout out ko sa aking shopping board. Butas na butas ng shopping board natin. Sabay natin ilagay yung ating manok. Ito yung manok natin, oh. Kita natin. So, isabay na natin ito. Tapon muna natin tubig. Ilalagay na natin. Pakita mo, ate, dito, dito, ate. So, ipakita doon pa. O, ayan, ilalagay na natin, guys. So, i-shake muna natin siya ng bonggang-bongga. So, ayan lang muna. So, thank you. So, ayan ang mga moms. Magluluto na din tayo ng pansit. Ayan. So, yung ating lulutuin for today ay pansit na naman tayo. O, di ba, ilagay na natin yung atsal. Hindi ito pansit. So, ilalagay na po natin yung gulay. Ayan yung gulay, guys. Habang umuulan. Wala na gulay eh. Lagi. Ayan na guys, yung gulay natin. At kailangan muna natin i-shake-shake. O, diba? So, ito na nga, i-shake muna natin kasi nilagay na po yung pansit. O, di ba?
So, ngayon, kakain na po tayo. Ayan yung ulam natin ng adobo at pansit lang naman yung ating ulam. At may isang Coke tayo dyan na ano, decoration.
Pansit yan yan.
Oo. So, para kami magkasya dito sa upuan. <laughs> Yun ang ginawa namin, yung upuan dito sa gilid. Yan yung nilagay namin. So, wala si Mama at saka si
Doon sa Gaisano si Mama, guys.
Si Mama ay nasa Gaisano, nag-shopping daw siya. Oo. So kami lang yung pamangkin ko, si sister, si kuya. Ayan. Si Magdari. Dili na mo, apin mo niya anan.
Naangin na diri oh. Wala ni mo lagi.
Kain.
Ano, JJ? Tugmang.
Ya ka diri ka pa. Kay mga bagagkong tao. Okay. Paghay dayon. Ilan ay lagi pa. Wala lagi.
Kain ka.
Pagkaon sa diya una.
Ilong di dito.
Kain, guys.
Ako Tanduay ako.
Huh?
Tanduay na Red Horse.
Kamayan ni, kamayan.
Oo.
Okay mo ka, kamot gapon.
Ini ano? Ini ano sa
Ang tubig ko.
So yan guys, mga unta akong sudan is pansit. Wala tay pansit. Ako'y nagluto ani, guys. Chicken ang tugisagol. Dayon chicken pod ang atuang adobo. So muna among panihapon, ang sponsor karon is si Bakla. Ya karon gapon, ako man kagahapon. O, diba? Tinabang rami dari, guys.
Kaon nga ba? Pansit to.
Nak, parat na kayo na ang imong kuan, nak. Prince Jojoy. Ano ko nang buto ng pinaras. Di mo nga ito ang sa
Previously on Seducing Drake Palma. Bakit? Like,
Ayun, punto ano?
Sino raw?
Ayun, punto.
Like,
Ano parat?
Buhay ni Jane.
Di ba rin? Sabaw.
Kilala mo si Drake Palma? Yung mayabang na gwapong pinagkakaguluhan ng mga babae. Boyfriend ko yun, no? Boyfriend ko siya kasi maganda ako. Ba't ka tumatawa? Hindi ka naniniwala? Eh, grabe, no? Kilala ko si Tito Steve, which is yung daddy niya.
Oh,
Si Tita Katrina. Yung kasi